Po sa mga kumarites kong tunay dyan. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Mga kumarites, may share ako sa inyo na tanong. Sasagutin ko lang ito. Disclaimer lang mga kumarites ha. Hindi po ako agent, hindi po ako nagtatrabaho sa isang agency. Ang mga sinishare ko po sa inyo, based lamang ito sa aking mga experiences no nag-apply ako dyan sa Pilipinas, papunta ng Hong Kong. Ayun, yung tanong na to. Basahin ko lang. At itong tanong na to ay galing kay Fritzy Bicatoria. Sis, may kontrata na ako. Tapos na rin ako mag-OWWA. Mag 1 month na akong naghihintay simula nang nag-OWWA ako. Pero wala pa rin ako schedule sa flight. Ano yun sis? Wala pa ba akong working visa? Ayan! Maganda tong tanong na to. Sagutin ko lang ito ha. Base lamang ito sa aking nalalaman. Ayun, di ba nung nag-apply tayo sa Pilipinas, pumunta tayo ng agency, tapos nag-video tayo, tapos yung ano, pumunta yung agent sa Pilipinas, in-interview tayo, or kayo, nag-apply kayo, may dala-dala na din niya na ano, na kontrata. Ayan, may pipirmahan tayong kontrata sa agency, pipirmahan natin yung mga kontrata na yun, basahin natin ng maigi, yung nasa kontrata na yon. Kasi ako noon, pirma lang ako ng pirma, hindi ko alam na yung pinirmahan ko na yun is, alam mo na kapag tayo, di ba, baguhan tayo, gustong-gusto natin makaalis, ayan, masyado ng ano, madilim. Ayan, i-open ko muna ng konti yung kurtina. Ayan, sa kagustuhan natin na makaalis kaagad, perma lang ng perma, hindi binabasa, ayun. Siyempre, nung katagalan nito sa Hong Kong, nalaman din naman natin na, di ba, mali. Ay, hindi tama to, ganon. Ayun. Yun nga. Yun, di ba pumirma tayo ng kontrata. Tapos yung agent natin, or yung agent pala na galing ng, ano, ng Hong Kong. Minsan kasi, mga may-ari ng agency yung nag-interview sa atin. Yung nag-interview kasi sa akin nun is may-ari mismo ng agency dito. Karamihan kasi nag-interview sa atin ng mga Chinese is mga ano yun, mga may-ari ng agency yun dito sa Hong Kong. Ayun, kinukuhanan tayo ng video, tapos pinapapirma tayo ng kontrata. Yung video natin na yon, dadalhin yon ng, pati yung kontrata natin, dadalhin yun ng agent na nag-interview sa atin sa Pilipinas, sa Chinese, papunta dito ng Hong Kong. Ngayon, may mga employer yan na naghahanap ng mga helper. Tapos, yan, na gusto ng mga first timer. Ayan, lahat ng mga first timer na yan, ng mga Filipino, halimbawa ang gusto. Ayan, eh, ano yan ng ano, ng agent, ipapakita kayo. Kasi hindi lang naman ano, iisa yung aplikante ng agency na marami tayong pagpipilian. Ayun, yun nga, syempre titingnan niya ng ano, ng future employer mo kung ano, magustuhan ka yung video na ginawa mo, kung ano mga pinagsasabi mo doon. Doon kasi siya magbabase kung gusto ka ba niya or fit in ka ba sa family nila or hindi. Ganun yung pagbasehan nila. Pagbabasihan ng employer para i-hire ka, yung mga nasa video natin, yung mga pinagsasabi nga natin. Ayun nga, ba may kontrata na tayo, may video na pinirmahan na tayo, nagka-employer na tayo. Kasi ako noon, nagka-employer na ako, pinag-medical na kagad ako. Wala pa akong training noon, wala pa akong PDOS, wala pa akong OWWA. Pinag-medical, may madilim. Pinag-medical na kaagad ako. Tapos nga nung nakapag-medical na ako, yun nga na ano ako, tawag doon, fit ako, fit to work. Yun, pinag-training na ako. Tapos ng training, pinag-OWWA na ako. Tapos yung huling-huli, yung PDOS. Kapag pinag-PDOS ka na, ayun, mag-aantay ka ulit ng iyong working visa. Hindi po kaagad-agad kayo magkakaroon ng working visa kapag natapos nyo na yung mga training na yon. Kasi po, yung certificate mukha nung ano natin, yung sa TESDA natin, ilalagdag pa po yan dun sa mga requirements natin. Kapag nakapag-PDOS na kayo, ano pa rin yan, idagdag pa rin yan sa mga, hanggang yung ano ninyo, OWWA nyo, ganyan, asikasuhin pa rin yan para magkaroon kayo ng working visa. Kasi hindi maaprubahan yung inyong working visa kapag yung mga requirements is kulang-kulang. Ganun po yun. Kaya kapag na ano niya, nakumpleto nyo na yung ganong mga training, yan, wag po kayong mag-ano, nagmamadali na makakaalis ka agad kayo, magkakaroon kayo ng working visa. Hindi pa po. Mag-aantay pa po kayo ng mga, hindi ko lang po alam sa akin, mga 3 weeks yata ako nag-antay noon bago ako nagkaroon ng working visa. Kasi nung nagmamadali din ako noon na makaalis, gusto-gusto ko din na makaalis noon. Kaya sa isip ko, sabi ko, tapos na ako ng nakapag-PDOS na ako, nakapag-OWWA na ako, pero wala pa din akong working visa. Ayun, kapag nakumpleto nyo na yon, asikasuhin yan dito ng agency dito sa Hong Kong. Tapos, yung agency nyo na yon, dadalhin yung inyong kontrata, yung requirements doon sa Hong Kong Immigration. Hong Kong Immigration po ang nagbibigay ng working visa po natin, hindi po ang Philippine Consulate. Halimbawa, naaprubahan na, nabigyan ka ng working visa ng Hong Kong Immigration. Ipapasa naman po yan ng Hong Kong Immigration doon po sa Philippine Consulate. Tapos yung Philippine Consulate, ay titingnan naman yung mga ano natin, yung mga papel natin para i-record dito sa Hong Kong, para may record po tayong lahat ng mga OFW po dito sa Hong Kong. After no na maano, ma-document ng Ng Philippine Consulate yung ating application. Tsaka pa lang po yan, ipapasa din ng Philippine Consulate dito po sa agency mo sa Hong Kong. After nun, ipapasa naman ng agency mo dito sa Hong Kong, sa Pilipinas, yung iyong working visa. Kaya ayon, ready to fly ka na pagkatapos ng ganon. Yun nga, yun na yung pinakala. Hong Kong ha, reality ito. Hindi lahat, pero karamihan. Ang liit ng bahay, pero ang trabaho dito pang mansyon. At saka minsan ang trabaho dito nag-umpisa ng 6 a.m. hanggang 11 or 12 midnight. Depende yan sa employer. Minsan nga may gumigising pa nga ng 5 eh, 4:30, ganon. Kapag mayroong mga maagang nagsipasukan ng mga employer, mga bata, ganyan. Malayo pa ang school, kailangan maaga silang gigising. Ganun po dito. Mahaba na tong video ko na to. Marami pa nga sana akong sasabihin. Ayun na lang. Sa susunod na lang ulit ha. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang sa ibaba. At sagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. Don't forget po to subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Bye!